Napatayo si Vince sa kanyang pagkakaupo sa sopa habang nanonood ng late news sa telebisyon. Dahil yon sa pagbagsak ng isang kutsara mula sa lababo. Naisip niya, kagagawan yun ng isang daga na humahanap ng makakain. Patapos na ang programang pinanonood ni Vince sa TV nang tumunog ang wall clock na nagpapahiwatig na 12 na ng hating gabi. Kaya kailangan na niyang matulog dahil bukas itutuloy niya ang paghahanap ng trabaho. Nakikituloy lamang siya sa bahay ng kanyang pinsang si Carlos. Ikatlong araw pa lamang niya roon ngayon. Ulila na sa mga magulang si Carlos at sa edad na 30 ay wala pa rin itong asawa. Namatay kasi sa isang aksidente ang kanyang kasintahan at mula noon, naging malungkutin ang binata at hindi na muna ito humanap pa ng liligawan. Welcome naman si Vince sa bahay ng pinsan. Ito pa nga ang nagsabi sa kanya na pwede siyang tumira doon hanggat gusto niya para may makakasama rin si Carlos. At nasa loob na si Vince ng tinutuluyan niyang silid na halos katabi lang ng kanyang pinsang si Carlos nang makaramdam siya ng antok. Subalit, nakarinig siya ng paghinto ng isang sasakyan. Naisip niya, sasakyan yon ni Carlos ang kanyang pinsan. Madalas kasi, gabing-gabi na ito kapag umuuwi. Ilang saglit pa ay narinig ni Vince ang yabag ng pinsan papasok ng silid nito. Subalit, bukod sa kanyang pinsan, nakarinig pa siya ng ibang boses. Boses iyon ng isang babae.
Nag-iisa ka lang dito, Carlos?
Tanong ng isang babae na may malambing na boses.
Kasama ko ang pinsan ko. Diyan siya sa kabilang kwarto natutulog. At tiyak, kanina pa yun nahihimbing.
Iyon ang sagot ni Carlos na narinig ni Vince na nasa kabilang kwarto.
Gusto sanang tumayo ni Vince para silipin ang kasama ng pinsan. Ibig niyang makita ito. Maganda kasi ang boses ng babae, kaya naisip niya maganda at sexy ito. Kaya lang, naunahan siya ng hiya. Kaya namalagi na lang siya sa pagkakahiga sa kama. Ilang saglit pa ay narinig niya na pumasok na rin ng silid si Carlos. Kasama nito ang babae. Naglaro sa isip ni Vince, marahil nga bagong girlfriend ito ng kanyang pinsan. Tama lang naman yon na magkaroon ito ng bagong kasintahan upang hindi na ito maging malungkot at makalimutan na ang pagkawala ng dating nobya. Lumipas pa ang mga oras. Pabiling-biling si Vince sa kanyang kama. Nawala ang antok niya na kanina lang ay kanyang nararamdaman. Tahimik na rin ang silid ng pinsan. Marahil ay natutulog na ang mga ito. Subalit, ilang minuto pa ay nakaramdam na rin ng pagkaantok si Vince hanggang siya'y tuluyang makatulog. Subalit hindi nagtagal, nagkaroon siya ng isang nakakatakot na panaginip. Sa kanyang panaginip, isang magandang babae ang nakipagkilala kay Vince. Subalit, nang iabot na ng babae ang kamay nito para makipagkamay sa kanya, nagulat si Vince sa kanyang nakita. Bigla itong naging ahas at handa siyang tuklawin. Sa puntong yon, nagising si Vince. Habol ang kanyang hininga. Ibig ni Vince na matulog uli. Subalit, nakarinig siya ng kaluskos at tila pagtunog ng kama mula sa kwarto ng kanyang pinsan. Kasunod, ang mahina at impit na mga ungol ng isang babae. Tila habol nito ang paghinga. Napangiti si Vince dahil alam niya kung ano ang nangyayari sa kabilang kwarto. Lalo lang hindi dinalaw ng antok si Vince dahil tuksong naglalaro sa isip niya ang nangyayari sa kwarto ng kanyang pinsan na may kasamang babae. At may kakaibang init siyang nararamdaman.
Edad 20 lang si Vince. Mainit ang dugo, kaya hindi na niya napigilan ang sarili. Tumayo siya at lumakad ng marahan palabas ng kwartong tinutulugan niya. Nasa harap na si Vince ng kwarto ni Carlos, kaya dinig na dinig niya ang mahinang ungol at galaw ng mga nilalang na nasa loob ng kwarto. Natukso siyang ilapit ang kanyang tenga sa pinto. Subalit, ganun na lang ang pagkabigla niya nang bahagya itong bumukas. Nakalimutang ilak ng kanyang pinsan ang pinto ng kwarto. At mula sa pinto na kinaroroonan ni Vince, kitang-kita niya ang pagsasanib katawan ng kanyang pinsan at ng babaeng kasama nito. Malamlam ang liwanag mula sa ilaw na nakabukas. Sapat na yon para makita ni Vince ang nagaganap sa loob ng kwarto ng kanyang pinsan. At habang pinagmamasdan niya yun, para bang inaapoy ang kanyang pakiramdam. Malakas ang tibok ng kanyang puso at lalong nagliliyab ang kanyang pakiramdam habang pinanonood niya ang nagsasanib katawan ng dalawang nilalang na nooy magkasamang inaabot ang kaligayahan. Subalit, ang mainit na eksenang yon na nagpabilis ng tibok ng puso ni Vince ay napalitan ng pagkagulat at pagkabigla. Nakita niya ang mukha ng babae na nakaupo sa ibabaw ng hubad na katawan ni Carlos, habang nakapikit naman ang mata ng lalaki. Matinding kilabot ang naramdaman ni Vince dahil sa kanyang nakita. Nakita niya na naaagnas ang mukha ng babae. Nalalaglag din ang himaymay ng laman nito na nagmumula sa mukha habang ang mga matay nakaluwa. May mga uod din na gumagapang. At habang gumagalaw-galaw ang katawan ng babae sa ibabaw ni Carlos na nooy nananatiling nakapikit, dumako ang paningin ni Vince sa magandang hubog ng katawan ng babae. Subalit, kahindik-hindik ang kanyang nakita dahil naaagnas na rin ang katawan nito. Ang mga laman ay tila nabubulok.
At dahil sa paggalaw ng babae, nahuhulog ang bawat himaymay ng laman nito. Hindi na kinaya pa ni Vince ang kanyang nakita. Ang init ng katawan na kanina'y kanyang nararamdaman ay napalitan ng matinding takot at pandidiri. Hawak ang kanyang sikmura na halos bumaliktad. Bumalik si Vince sa kanyang silid. Pagdating niya roon, nakaramdam siya ng pagkahilo. Hindi niya yun maipaliwanag. Umikot na rin ang kanyang paligid hanggang sa tuluyang dumilim iyon at nawalan siya ng malay. Malakas na alarm ng cellphone ang gumising kay Vince kinabukasan. Bumangon siya, subalit nanatiling nakaupo sa ibabaw ng kama. Napapikit din siya nang maalala ang mga nasaksihan kagabi lang. Palaisipan yun sa kanya. Biglang may kumatok sa pinto ng kanyang kwarto. Tumayo si Vince upang buksan yun. Si Carlos na kanyang pinsan ang kumatok.
Akala ko hindi ka pagising. Kaya kinatok na kita.
Iyon ang sabi ni Carlos habang nakatitig si Vince sa kanyang pinsan at nakakunot ang noo.
Oh, bakit ganyan ka makatingin sa akin, Vince? May problema ba?
Dagdag pa ni Carlos.
Ah, wala pinsan. Ah, pasensya ka na ah. Hindi na ako lumabas ng kwarto nang dumating ka. Ayos lang yon.
Sagot ni Carlos.
May kasama ka kagabi. Narinig ko ang boses niya. Kasama? Ah, Vince, wala akong kasama kagabi. Nag-iisa lang akong umuwi.
Napakunot ang noo ni Vince dahil imposible yon. Narinig pa niya ang boses ng babae at nakita rin niya ito habang nasa loob ng kwarto at nakikipagtalik sa kanyang pinsan.
Pinsan, may kasama ka. Huwag mo nga akong ginugood time. Hindi mo naman kailangang itanggi yon. Dahil naiintindihan kita. Pero Vince, wala talaga.
Napadako ang paningin ni Vince sa isang larawan na nasa loob ng bahay. Sabay turo nito sa babaeng naroon sa larawan.
Yan! Yan yung babae na kasama mo kagabi. Ano pa nga eh, sumilip ako sa inyong kwarto. At nakita ko kayo. Sigurado ako, siya ang babaeng kasama mo.
Napatitig lang si Carlos sa kanyang pinsan.
Pinsan, wala akong kasama. At hindi ko pwedeng isama rito yung babaeng sinasabi mo. Ano? Vince, ang itinuturo mong babae ay ang girlfriend ko na 6 na buwan ang patay. Paano ko siya isasama rito kagabi?
Natulala si Vince. Hindi agad ito makasagot. Binalot ng takot ang kanyang buong katawan at tumayo ang kanyang mga balahibo. Ano nga ba ang nasaksihan niya kagabi? At paano niya ipaliliwanag sa kanyang pinsan ang mga nangyari at kanyang nakita? Naisip niya, baka may diferensya na siya sa kanyang pag-iisip o sadyang nababalot lang ng hiwaga ang bahay ng pinsan.